Today, as we celebrate the, as we commence the celebration of the seventy-fifth anniversary of the Philippine Red Cross San Pablo City Chapter, we will be hosting the flag ceremony this morning.
Ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Gawin ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at ng guminhawa.
At samantalahin ko na rin po itong pagkakataon para i-announce po sa inyo yung aming pong uh, taus-pusong pasasalamat again sa L G U ng San Pablo City. Ang L G U po sa pangunguna ng ating pong butihing Mayor Najie Gapangada ay nag-pledge na po na magbibigay po siya ng space sa atin pong kasalukuyang ospital ngayon para paglagakan ng ating naturang proyektong blood center. At hindi po yun nagtatapos doon, siya po ay nagsabi na din na siya po ay magpo-provide ng necessary staff, manpower, and personnel para tumakbo po ng maayos yung ating pong blood center. Sa lahat po again ng bumubuo ng Philippine Red Cross San Pablo City Chapter, isang magandang araw po sa inyo. Happy seventy-fifth Founding Anniversary Philippine Red Cross San Pablo City Chapter. Mabuhay ang Red Cross. Thank you.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Di ba, remember, sabi ko, for you to stay in your job, for you to be accepted in to our uh, administration, you have to have two, only two criteria. One is loyalty, and number two is competence. Now, loyalty, when I say loyalty, it's not loyalty to me, never. Hindi po kailangan maging loyal kayo sa akin. But you have to be loyal to our city or loyal to our jobs. Kung ikaw po naman ay walang ginagawa ah, sa iyong ah, naturang trabaho at hanggang ngayon ikaw ay fifteen thirty pa rin din sa atin, then you are not loyal to the city of San Pablo. You are wasting its money and its resources. Dapat po, magbigay daan na tayo doon sa iba nating kasamahang kawani who have been here working, working like a hell. Talaga po nagtatrabaho, araw-araw, kaharap ang mga tao na pi- pinagsisilbihan, and yet, ang remuneration po nila ay hindi pa ganoon ka sapat para palwanin ang buhay ng kanyang pamilya.
To please review the functional organization of the city. So change is coming, mga minamahal kong kababayan. We are working very hard to do it. Ang hiling ko lang po sa inyo, we serve with a smile, we serve graciously para siguraduhin natin ng ating mga kababayan na ating pinagsisilbihan ay masasaya, maligaya sa ating uh, paglilingkod. So lastly, I would like to thank again our hosts. Maraming maraming salamat po sa Philippine uh, Red Cross sa pangunguna ng aking kapatid na si Aaron Cabrera. Palakpakan po natin ang Philippine Red Cross. Maraming salamat po. Ang blood bank is very necessary for our city. Kailangan po yon. Salamat sa Diyos po at uh, lumiliwanag ang ating paligid. Sana'y magkaaraw na nga. At para sa gayon po ay tayo ay maalwan ng pagpasok. So, new start, good start, Monday. Harapin po natin ang ating mga customers, yung ating mga mamamayan with a smile and with a passion to serve them as our, we are public servants. Magandang umaga po sa inyong lahat.